So yun, magandang araw mga idol. So for today's video, makakapag-vlog na naman tayo mga idol. Kaya nasi-share ko po sa inyo yung, ayan, yung aking ginagawa para patangos ko itong aking ilong kahit konti. So yan mga idol, mapapansin nyo may shape na yan. Yan, dati mga idol ay sobrang ano ko, ah, sobrang pango. Ayan mga idol, ito ang aking, ayan. Yan yung aking mga lumang video mga idol, tsaka to. Ayan. So yun mga idol, il, uh, taon na rin yung nakalipas simula nag, ano ako, nag umpisa na magpatangos ng ilong. Kasi noon ay inaano ko, nilalait ako na ang ilong ko daw ay sobrang ano. Yun nga yung pango ang ilong ko, tapos para raw tinapakan ng kabayo. So yan, ay di, lalo na pag sa school, tinutokso ako lagi na, ayan, pango daw ang ilong ko. So yan, nag-isip ako mga idol kung ano, paano magpatangos ng ilong. Hindi ako nag-search sa YouTube, wala akong inano. Ang ginawa ko mga idol ay, uno ginanito ganito ko. Ayan, pinag araw-araw ko nang ginaganon. Nung napansin ko na medyo tumataas siya mga idol, nag-shape, naisip ko na, ayan, eto. Gamitan ko mga idol nito. So, ito yung pinaka best effective na hindi ka magagastusan mga idol. Pero kailangan mo lang tiisin ang mangyayari sa ilong mo. Ayan. Ito mga idol, tuturo ko sa inyo kung paano ako nagkaroon ng buto dito mga idol. Ito, tigas na to. Yan, mapapansin niyo yan mga idol. Yan, tumaas. Ayan o, yan. Alam ko hindi ako yung matangos talaga, pero at least nabago ko ang ilong ko sa dati mga idol, ganyan ang ilong ko. Yan, nakaganyan talaga todo yan, nakaganyan. Tapos yan, napashape ko siya. Yan, okay na rin kahit paano yan mga idol. Hmm. Yan. Ayan. So ganitong gagawin natin mga idol. Ito, kukuha tayo ng bulak. Kailangan kasi may bulak mga idol, kasi masakit kapag walang bulak, sobra. Grabe, lalo na yung ipit na makagamit ka ng mahigpit. So ayan, ganito mga idol. Tapos tuturo ko rin sa inyo yung mga mararanasan nyo kapag gumamit kayo nito, nitong ipit, kung anong mangyayari sa ilong nyo at after mga one week kung anong mangyayari sa ilong nyo. Ayan. So ito. So ayan mga idol, ilalagay natin dito sa parteng. Tingin mo, et wag dito kasi lalaki ang ilong nyo pag dito eh. Kasi kung dito kasi kusa yan mag-shape mga idol. Pisilin nyo lang habang inaano eh. Ganito. Ito. Dito. Dito mga idol. Dito banda sa parte na to. Yan. Kung makikita nyo. Yan dito. Dito sa parte na to. Yan dyan. So iipit natin mga idol. Ganito. Ganyan. Tapos sasaktuin nyo lang na ito makakaipit yung ipit dito sa bulak kasi yan. Yan.
So, yan, ganyan. Mapapansin nyo mga idol, ayan oh. Oh, makita nyo. Kaya siya nag-shape kasi yung laki ng ilong, kapag nakaipit na to, nagaganito to, oh. Yan oh. Nasasama siya. Kung ipitan mo man dito, nasasama siya. So, yan. Best mo tong gawin ay kapag matutulog ka, tapos kung wala ka mang ginagawa sa bahay nyo, ayan. Huwag ka mahiya sa pamilya nyo kasi ako dati, pinagtatawanan nila ako. Pero nung napansin nila yung ano ko, yung nangyari nga dito sa ilong ko, na nag, ano siya, nag-effect. Tapos napansin nila na nagtangos ako. Yun. Kaya ngayon nila naintindihan na kung bakit ako naglalagay ng ipit sa ilong. So yan mga idol, ganyan. Tapos, yan nga. Oh, di ba? Oh, nagabakat siya kaagad. Yan oh. Kusa siyang tataas yan mga idol. Tigas. Hmm? Tigas. Yung ilong ko mga idol dati malambot na pango. Ngayon, oh, tigas oh. Tigas siya. Ayan. Tumangos na ito siya kahit papano. Hindi na yung dating nakakahiyang ano. So, yan. So, yan mga idol. Tapos, ito na. Uh, share ko na sa inyo yung mga mangyayari. Kapag inipitan nyo dito mga idol, ang mangyayari dito ay iitim ito. Kumbaga parang masusunog siya na, yan, basta mangingitim ito, magasugat siya mga idol. Tapos, kapag nagsugat na, yan, tiis nyo lang. Tapos, pahinga kayo. Kasi, yan, mag-e-effect na yan siya. Tapos yan mga idol, ah, dito makakaramdam kayo after five days hanggang one week. Kapag tinuloy-tuloy nyo to, pag natulog kayo, tapos paggising nyo, o wal, pag wala kayong ginagawa sa bahay nyo, ikabit nyo to sa ilong nyo. Tapos, ayan, makakaramdam kayo dito ng, ayan, maga, ito mga idol, oh, nagkaroon dito ng buto yung, ano ko, nahirapan ako maghinga nung una. Kala ko, kung bakit ito, dito tumigas siya. Tapos nahirapan ako maghinga. Parang may nagabara siya. Tapos, ayan mga idol, napansin ko na ano, matigas na ito siya. Tapos may buto na siya, tinubuan ng malaking buto dito. Tapos nag-shape na siya. Inunat yung ilong ko mga idol. Nagginan, ginanon siya. Ayan. Tapos hindi na siya yung dating pango. Tapos permanent na siya mga idol. Kapag ano, kapag kusa na yan siyang may buto na, hindi na yan babalik sa normal. Hindi ka na magiging pango ulit. Kasi forever na yan ang epekto niyan. Hindi, kahit kailan hindi na yan babalik sa dati. So yun. Tapos mga idol ay kapag nangitim ng ilong, ang ilong nyo may sugat tapos nagpeklat na siya ng itim, huwag ka matakot mga idol. Kasi ginawa ko yan eh, nangyari na sa akin. Ang gawin nyo mga idol, ito. Yan, Skin Mate Shark Oil. Ayan, Skin Mate Shark Oil. Yung langis ng pating mga idol. Yan lang ang ipapahid nyo dito. Promise, tanggal agad yan. Mga three days lang magabalat-balat. Pwede nyo rin gamitin yun sa mga pikas-pikas nyo sa mukha, sa mga pimples. Kung may pimples kayo, yan. Basta yan lang gamitin nyo mga idol kapag nangitim na ang ilong nyo dahil sa iipit na to. So yun mga idol, uh, update ko na lang kayo. Ayan. Ngayon gusto ko pang i-ano ulit yung ano ko, yung ilong ko. Gusto kong pagandahin ng sobrang ganda yung shape para hindi na ako makag ano, ayan. Total Ano to eh, legit na paraan. Simpleng pagpapatangos ng ilong sa simpleng paraan na wala kang gagastusin. Yan, titiis ka lang. So yan mga idol, abangan nyo ang aking next upload. So yun lang, thanks for watching mga idol.